What's up mga gar, and for this video, ayan, kagigising ko lang at dumating na yung ating flashlight at yun ang ibibida ko sa inyo ngayon. So kukunin natin ngayon at nandun sa gate. Let's go! Ito natin dito na nga mga gar ang ating order. Maliit siya. Yo, what's up mga gar, at yun nga, nakuha na natin yung flashlight na in-order natin. Kaya lang nakakadismaya, no? Nakakadismaya lang talaga. Dahil yung cup lamp, uh, yung spot or yung flashlight na nabili natin, eh, yun, na-scam tayo mga guys. Ito yun. Ito yun. So yun nga mga gar, no? eighty-eight pesos lang siya sa, ano, sa Shopee. eighty-eight pesos. Pero binayaran ko siya ng uh, three hundred ninety-nine. No? Kaya na-scam tayo. Ito yung charger niya. Ayan. Pero yung nakalagay dun sa description ng item, waterproof daw, U S B charging. Tapos may zoom siya, lumalaki at lumiliit yung liwanag niya. Ayun, kahit isa dun, walang natupad. Parang yung pangako niya.
Nung kailangan kong gawin, oh.
Pero ganun pa man mga guys, no? Papakita ko sa inyo kung sino alin yung uh, online seller na yun, no, para hindi na siya makapanloko pa. So ito yun guys, ayan. Ayan, ang ganda-ganda ng alok niya. Ito oh. Oh, waterproof, rechargeable, two to five days battery life, campaign, hindi lang pang-ilaw daw, kundi maaaring gamitin sa iba't ibang mga emergency. Range one thousand meters, zoom function, ayan. Kita mo na yan. Power supply, pwede rin mag-recharge ng cellphone. Ayan yung mga nakalagay dyan, oh. Ayan, buy one only, three hundred ninety-nine pesos ang isang peraso. So ayan, nakapag-chat tayo ng hindi maganda sa kanya. Gaya, no?
Nireply ko siya, nag-chat ako sa kanya para maisuli yung item kasi nga palpak. Ayan, pero ang reply niya ito pa rin. Yun, uh, siyempre umaasa tayo mga gar, no? Uh, umaasa tayo na uh, legit yung item na mabibili natin. Yan, okay lang sana kahit mahal, basta legit. Paano kaya yung kung mahal na tapos ganyan pa, palpak pa, di ba di? Kawawa naman yung mga yan, mga katulad ko. Ha. Marami pang mga maluloko yan. Ah, pakishare ng video para wala nang maloko tong legit store daw na to. Legit sila na scammer daw. Hindi natin maisuli yung item kasi pa nagchat tayo, paulit-ulit yung sinasabi, nakaprogram. Ah, computer yung nagre-reply sa atin. Nasa tamang store daw. Tama ba yan? Tama ba itong ganito? So yun lang mga gar, no? At uh, sana wag tayo magagalit sa mga rider dyan nagde-deliver kasi taga-deliver lang naman yan. Uh, wala yang alam, no? Wala yang alam kasi pick up lang sila eh. May pick up lang yan. Ang may kasalanan talaga dyan is yung may-ari na yung online seller na yan. Yun ang may-ari talaga may kasalanan dyan. Okay, so yun lang guys. Salamat sa panonood at pakishare na rin ng video.